Good morning, mga idol. April 14. Araw ng Lunes, mga idol. Ito po yung aming kitang na malaki, mga idol. Buklo yata ito, mga idol. Kay na pa. Zero. <laughs> Restar sa gastos. Wala pang huli, mga idol. Wala pa, mga idol. Uy, wala. Ano yun? Mahaba man. Uy, mga Brad, ganso. Gansuhan, Brad. Ubod, mga idol, ubod. Ganso, Brad. Kaputol ha. Ang haba, mga idol. Ang haba. Ala.
Kutsilyo.
Kutsilyo, kutsilyo. Asan kutsilyo dyan? Ang gunting na lang. Oh. Sas, kadako sa ubod, mga idol.
Iikot doon sa ragapa niya.
Iano mo doon, John, hawakan mo, John. Itali na sa ano, itali. Ito, mga idol. Ubod ang nahuli. May isda. Mayroon may mga idol. Yun. Maya-maya. Mayroon man. Dapak uli, mga idol. Daw na dapak. Maya-maya. Sus, kaon man ang parte sa kitang maliit. Maliit pa ang expense dito kasi, mga idol, malaki ang expenses dito eh. Sa malaking kitang. Ito pang maliit na isda, mga idol. Apat na piraso pa lang huli namin. Oh, mayroong mamsa yata, mga idol ah. No? Medyo malaki-laki ito, mga idol. Nakabawi-bawi man lang sa expenses. May mamsa nga. Abot lang sana ng mga ano.
Mamsa ka rin.
Medyo masaya na nga mga kasama natin, mga idol. Masaya na.
Mamsa ka rin, mamsa ka rin.
Mamsa nga, mga idol.
Harin, kaditoy.
Oops. Mga 4 kilos.
Ah, ay, may timbangan na.
Mga 4 kilos yan. May kabisado na yung mga
Palarsa na pagtanggal.
Ito, mga idol. Kailangan ba bang turuan yan? Ah?
Waray na.
Turuan ko na yan.
Nag-loading.
Yan, dukutin mo sa ilalim ang kawil. Baon talaga kasi nalunok. Yun. Okay. Meron naman? Mamsa daw, mga idol. Naramdaman niya ano.
Mamsa ka rin, mamsa ka
Oh, mamsa nga. Pangalawang mamsa ito, mga idol. Ito, sa ilalim, puti. Paki ano yung John? Yalag John. Na ano, gumos na gumos siya.
Ay,
Ganun mo. Sangot.
Mamsa, ha? Sangit. Ito mga idol oh. Mamsa mga idol oh. Pareho lang laki gina. Ito pangalawang mamsa mga idol. Pareho lang. Pareho lang sa una, huli. Ah, dalawang kawil. Yun. Mamsa na naman mga idol. Pang tatlo na ito. Medyo malaki-laki ito ah. Mas malaki pa ito kaysa yung dalawa na nakuha. Pang tatlo ito mga idol. Malaki nga, malaki. Yan sinasabi ko mga idol na one time, big time. Yes, kabawi man sa ano. Mas malaki-laki talaga ito mga idol. Yan. Mga 4 kilo siguro, 5. Okay. Okay, man. Oh. Maya pa mga idol, kasunod. Katulad talaga mga idol. Tawag ito ng idol, kamatison. Kuha sa kitang maliit. Maya-maya pa idol oh. Yan ang maganda talaga sa malaking kitang mga idol kasi mga malaki rin kumakain eh.
Busag na, mag-ingat na.
Ang tawag dito mga idol sa puti, busag. Yung busag,
Ingat na.
Busag tawag dito sa Waray-Waray, busag, puti, maputi.
Busag in English, yellow.
Yun. Pang-apat na mamsa. Pareho lang lagi ah.
Busag in English, yellow.
Maganda rin sa mga malalaki talaga. Pag makachamba talaga mga idol ay one time, big time talaga. Hinati pa kasi namin yung kitang dito mga idol eh. Yan ang tinuro ko sa inyo. Hatakin nyo lang. Ano lang yan. Dala lang yan eh. Yan. Ang tawag nila ito isda ito mga idol, si kamatison. Pero ang tawag sa amin ito, sibuyason. <laughs> Maya-maya gyapon no. Yun, maya-maya mga idol. Yun mga idol oh. Ha. May nanghula na pa sa saho na pinakahuli.
Nakalas.
Last but not the least. Yun, maya-maya, malaki pa.
Sobrang kisi-kisi.
Nalataw man ito.
Sabagay kay wala na yan. Lutaw na siya basta naangat na siya.
Sa kilo na yan.
Sa kilo rin. Yan. Sarap sa inihaw yan, sa kabitsi. Ang aking pong video. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Babayo.